Hello mga kalaki! Nandito kami ngayon sa Angeles City. Ayan. So, bago ko sa inyo ikwento itong napaka-cute na to, kung ano ba to, eh please subscribe to my channel and support na rin mga kalaki. Siyempre, may pupuntahan kami. Eto, papunta kami ngayon sa Widus dahil naka-check-in kami doon. So, alam nyo naman yung check-in time, di ba, is two P M So, inabutan na rin kami ng, ng lunch. Kaya, ng lunch time, kaya dito kami nagpunta sa may Jollibee. Siyempre, may kasama kaming bata, kaya alam nyo naman ng bata, ang gusto Jollibee. Kaya ayan, nung nakita namin itong si JOLLIBOT, kaya ngayon nag-request kami na pwede na ang mag-serve sa amin si JOLLIBOT. Dahil gusto namin ding makita, dahil nababalitaan namin na meron na nga raw JOLLIBOT dito sa Jollibee. At hindi naman kami, hindi naman kami na, na, na-surprise kami at pwede naman pala na mag-deliver siya. Hindi kami nabigo at kami ay pinagbigyan ng mga staff ng Jollibee. Kaya ayan, tuwan-tuwa kami, kinunan na rin namin. Nakakatuwa si JOLLIBOT. Kaya niya i-deliver at napuntahan niya mismo yung aming table. Kasi ano siya, parang naka-Bluetooth style siya. Kaya nakakatuwa siya. Kaya ang nangyari sa amin, nagdalawang order pa kami. <laughs> Diba? So, ang cute-cute niya talaga. Tingnan niyo, oh. Oh, oh, di ba? Nakita niyo ba? Oh, tuwan-tuwa din yung mga bata, nakita nila. Oh, syempre, syempre hindi pa naman lahat nakakaalam kay JOLLIBOT. Oh, ayan, pinapakilala ko sa inyo si JOLLIBOT. Oh, ayan. So, ayan, dahil ganun nga nangyari, natuwa kami, nag-order uli kami para ibabaon naman namin dun sa, sa hotel na pupuntahan namin, which is sa Widus. O, while na kumakain kami, ayan, so, nagdalawang delivery siya, pero yung unang delivery, ayan na nga, natapos na kami. So, ayun, eto naman yung pangalawang delivery namin. So, nakakatuwa, nakakatuwa talaga siya. Kaya tingnan mo naman, nagpakuha pa ako <laughs> ng sarili ko. Ha, parang bata lang. Di ba? O, ayan na. Ayan. So, ayan guys, so, yan lang yung gusto ko ipakita sa inyo na kung magpupunta kayo dyan sa Jollibee at gusto nyong i-request yan, so mag-request lang kayo dun sa crew. O dun sa may cashier na ang gusto nyo mag-deliver kamo ng inyong food ay si Jollibee.
Ayan, nakakatuwa lalo na kung merong bata. Nakaka-amaze kasi ang tali-talino naman niya, no? Kasi naide-deliver niya. Kasi nakaano nga siya, Bluetooth ata yan. Kaya kami masayang masaya habang kumakain. Kaya ngayon, syempre, yung take out namin na dadalhin din sa Widus, eh, in-order namin uli para meron na rin kaming pagkain pagdating doon. So, ayan guys. So, nakita nyo na ngayon si Jollibot. So, nakakatuwa lang. So, ngayon, ang susunod ko, makikita nyo naman yung aming escapade o yung aming bonding dito sa May Widus na matatagpuan ninyo sa May Clark. Ayan, so maraming salamat. So please subscribe to my YouTube channel and please support guys. Sana panoorin nyo lagi ito ng buo. Salamat sa inyo. Bye-bye!